So update natin sa inyo mga bay yung pinahinog natin na mangga nung nakaraang araw. So 4 days na po ngayon mga bay. So tingnan natin kung ano yung resulta ng ating pinahinog na mangga mga bay. Dahil lang sinasabi natin ay DIY lang po muna tayo, no. So tingnan natin yung resulta ng ating pinahinog. So yan, napakaganda din tingnan mga bay. So although hindi siya masyado makinis, no, kasi sabi natin reject nga ito. So hindi tanggap sa export. So dalawang karton yung pinahinog natin mga bay. Tingnan natin yung isa kasi yung isa medyo maliit yung mga pinaking natin kasi sinipirit natin yung malaki at saka maliit. So ito yung physical appearance niya, no, nung hilaw pa siya. So hindi natin na talagang ma-expect na good talaga kasi meron talaga mga damage na hindi natin nakikita kapag hilaw. So makikita din natin yan pag nahinog na siya. So may marong mga bulok-bulok. So hindi natin maiwasan yan kasi sabi natin reject nga ito sa planta. So yan yung pangalawang karton. Okay na rin yung pagkahinog niya. So yan yung sabi natin sa inyo na hindi natin maiwasan. Mayroon talaga siyang mga bulok-bulok o kagaya nito. Pero hindi natin yan nakakita nung hilaw pa siya. Dahil nga yan yung siguro dahilan ng mga nagiging reject siya. So pero sa atin okay na rin yan kasi wala naman tayong kwan dito kasi walang makinis-kinis kasi sabi natin gagawin natin siyang manggo shake. Yan. So goods na rin sa atin yan kasi pang shake naman mga bay eh. Pero at least mas mura yung kuha natin sa kanila kasi kapag ito siguro kung sa palengke to nasa 70 per kilo na po yung kuha nito, presyuhan. So dahil nakuha natin ng 30 pesos, 50, yung 50, meron 50, meron 30. So depende sa kuan, sa quality ng ibinenta sa atin. So para sa akin, goods na to kasi hindi na tayo lugi dito sa 30 pesos at saka 50 pesos na bintahan nila sa atin ng hilaw. Kaysa bumili tayo ng 70, 70, 80 o hanggang 100 pa nga. Sabi natin eh 280 pa nga yung presyuhan dito nung nakaraang linggo kasi napakamahal ng mangga ngayon dito mga bay. So jackpot na po tayo dito. Medyo okay-okay na rin yung kuha natin dito. Bintahan natin dito. So yan lang po mga bay.
Shout out nga pala sa mga kababayan natin taga Malita. So happy araw ng Malita ngayong October. Months of October mga bay, marami silang mga activities dito sa Malita Public Market at siyempre doon sa Capitol. So, araw ng Davao Occidental. Yan, so ang ginawa natin mga bay, nilagyan natin parang butas sa gitna para maka singaw yung init, para hindi siya masyadong madaling mabulok. So para fresh na fresh pa rin yung kanyang kondisyon bago natin siyang slice para gawin nating mango graham shake o mayroon din tayong plain mango shake. So depende sa customer kung ano yung kanyang gusto, kasi dalawang klase yung shake natin, mango shake at saka mango graham shake. Yan. So yan lang po siguro mga bay, update natin sa inyo yung mga kaganapan dito sa aming area dahil na nagtitinda tayo ng mga street foods dito sa Malita, Davao Occidental. So sa muli, ito naman yung kaibigan, nagsasabi na namang God love you so much. Babu!